One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so happy Saturday po sa inyo lahat. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. At saka syempre gusto ko magpasalamat sa lahat ng tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. Shout out sa inyo lahat. Thank you so much sa suporta na binibigay ninyo. Syempre dito kay Mama Sam. At hindi lang yun syempre, si Christine Ann Perez na talaga naman araw-araw na bongga ang ganda. So yon. Syempre, ano ba yung mga bago nating update ngayon? Maraming update dahil andyan nga, nagkaroon nga ng event ang Binibining Pilipinas na kung saan ito ang kauna-unahan nilang event na talaga namang masasabi ko, oh my gosh, pinagkaguluhan din ng mga tao ang kanilang eksena. Pero syempre, mag-aabang pa tayo ng more eksena para dito sa Binibining Pilipinas dahil malapit na rin yung kanilang mga Flores de Mayo na event, yung mga kanilang Parade of Beauty. Talaga naman, oh my God, excited na dyan si Christine Ann Perez. At hindi lang yon, syempre, kaabang-abang din bukas ang preliminary competition ng, ng Miss Universe Philippines twenty twenty-four kung saan ito na nga sa umaga nga magkakaroon daw ng closed door interview, and then pagdating naman sa gabi ay magkakaroon nga ng swimsuit at evening gown competition. So saan ba ito mapapanood? Hindi ko pa alam. Mukhang wala pang update. So hintayin muna natin yan, di ba? At ito na nga syempre ang pinaka-exciting, ang coronation night ng Miss Universe Philippines kung saan naman magaganap to sa May twenty-two na ng gabi. So are you ready? So ayan na, Diyos ko. Syempre, kokoronahan na ang dapat koronahan bilang bagong Miss Universe Philippines ng ating bansa. So sa tingin ninyo, sino nga ba ang mag-uuwi ng corona? Yan ang aabangan ninyo sa May twenty-two na. So, yon. At bukod doon, syempre marami tayong mga chika na hinanda sa inyo ng bonggang-bongga na Miss Conchumika dito. So, ito isa na nga sa mga una nating chika, Miss U S A na si Savannah. Nakoronahan na. So, yon, nakoronahan na nga nung isang gabi ang bagong Miss U S A twenty twenty-three na kung saan siya ang naging first runner-up sa Miss U S A. Isa rin naman siyang Pilipina na talaga namang masasabi ko, oh my God, iba talaga ang ganda ng mga Pinay, no? So, Yes, mixed blood siya. And then, ayun. So, siya na ang bagong Miss U S A. Bukod doon kay R'Bonney, siya na ang sumunod. So, sayang no? Sana ito na lang din yung nilaban nila. So, sinabi nga ng bagong Miss U S A na ipagpapatuloy niya ang naiwan na tungkulin ng original na Miss U S A at umasa daw tayo sa mga susunod na buwan na nalalabi bilang Miss U S A ay magiging remarkable siya as a Miss U S A twenty twenty-three. Sa bagay, wala naman yan sa haba eh. Ando doon yun sa naging title holder siya at kung ano yung ipapakita niya sa maiksing panahon. So, yun yung antabayanan natin kay Miss U S A na si Savannah. So, ngayon pa lang, congratulations. So, yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Karen Gallman, suportado si Ahtisa Manalo sa laban niya sa Miss Universe Philippines. Hindi naman ako magtataka kung eto ngang si Karen Gallman ay suportado niya ang kanyang sister na bilang Binibining Pilipinas twenty eighteen na si Ahtisa Manalo. So, syempre, di ba, kahit nga si Catriona Gray, for, for sure na talaga yung support niya dito kay Ahtisa ay hundred percent. So, ganun din si Karen Gallman for sure. Kasi, syempre, ano niya yan eh, batchmate niya, tapos sister-sister niya, at saka during nung time talaga na sila yung mga reyna sa Binibining Pilipinas, silang tatlo ang magkakasama, si Catriona, si Ahtisa, at saka si Karen Gallman. So, yon. Kaya hindi rin ako magtataka kung kahit sila Michelle Gumabao ay maging suportado dito kay Ahtisa Manalo para sa coronation na darating ng Miss Universe Philippines. So, congratulations ngayon pa lang at syempre, bongga yan sa pagsuporta ng kanyang mga sister dito sa Miss Universe Philippines competition ni Ahtisa Manalo. So, nakakatuwa. Ah, abangan natin kung ano nga ba magiging eksena. And then, eto nga, Rabiya Mateo, tinuldukan na ang pagiging isang kandidata sa isang pageant. So, sinabi nga ni Rabiya sa kanyang interview na hindi na daw siya sasali sa kahit anong pageant. So, nakafocus na daw siya sa pagiging artista niya. Nakakaloka syempre nung una dahil pangarap pa natin sana lumaban itong si ano, Rabiya Mateo sa isa pang beauty pageant katulad nga ng Miss World Philippines. Pero oo nga naman, tama nga naman si Rabiya. Bakit nga ba siya susugal para pa sumali sa isang pageant? Eh kung maganda naman na ang nangyayari sa kanya bilang isang artista. So may pangalan ng isang Rabiya Mateo, may sarili siyang mga project talaga na siya talaga yung, yung lead, ano, di ba? Lead role yung mga nakukuha niya. And then, kailangan siguro ni Rabiya ay paghusayan ng husto para manalo siyang best actress. O, di ba? So, yun. So, Yes, naiintindihan ko. Kung ayaw niya na maging beauty queen, wala naman tayong magagawa doon. Yes, nakakapanghinayang, pero syempre, ang wish natin kay Rabiya is for all the best para sa kanya. So, yun. Kasi nga naman, ang hirap-hirap naman kasi talaga sumali sa beauty pageant. Diyos ko, sa mga basher na lang. At sinabi nga ni Rabiya, ang beauty pageant ay para sa mga strong woman talaga. So, bakit hindi ba strong si Rabiya? Charot. So, yun. Strong si Rabiya sa paraan na alam niya. And then, I think tama na mag-focus siya sa pag-aartista. Eh, syempre, nandoon yung malaking pera. Ano ka ba? Eh, di doon na lang ako. <laughs> Di ba? So, yun. Kahit di naman ako nasa posisyon ni Rabiya Mateo, eh, bakit pa ako aarte? Eh, kung nakikita naman yung ganda ko dito sa pag-aartista, di ba? So yun, pagigihan na lang ni Rabiya para mas malayo pa ang marating niya sa kanyang la, ano, laban sa buhay. So yun, nakakatuwa naman si Rabiya Mateo, no? At isang pambato ng Dominican Republic, talagang handang-handa na siya para sa laban niya sa Miss Universe ngayong taon na to na magaganap nga sa November. Tingin mo, Mama Sam, papalo kaya ng bonggang-bongga ang Miss Dominican Republic this year? Siyempre, abangan natin kung sino pa yung mga makakalaban niya. Pero sa ngayon, isa siya sa mga maituturing natin na pinakamalakas na kandidata ngayon dahil sa ganda, sa tangkad, at saka sa kaseksihan neto. And then, tingnan natin kung sino pa yung darating. Silang dalawa ni Miss Venezuela talagang masasabi ko na palaban at talagang masasabi mo din na you cannot underestimate talaga yung kandidata ngayon taon na to ng Dominican Republic. Pero tingnan natin kung sino itatapat ng Pilipinas sa kanya. So, yon ang exciting dito. Di ba? Na malalaman na natin this coming week na. Kaya konting tulog na lang, guys. So, makikita na natin kung sino nga ba ang totoong magiging reyna. Charot! At ito ang sumunod na chika, Kylie Verzosa, Mama Sam. Hypothetical question daw, paano kung sumali daw to sa Miss Universe Philippines, mananalo kaya? Alam niyo kung sa totoo lang guys, yes, totoo naman yung uso-uso ngayon yung mga reyna sa mga iba't ibang klaseng pageant ay sumasali. Pero sinagot na yan ni, ano eh, ni Kylie Verzosa. So gusto niyang manatili bilang isang Miss International ng ating bansa. So nakakatuwa kung iisipin mo. Pero kung sasagutin natin yung question, I think kaya niya kasi alam naman natin si Kylie na mas kumpiyansa na siya ngayon at reyna na talaga siya. So alam niya na kung paano umeksena. Siyempre mas malaki yung pangalan niya, mas malaki yung chance na makuha niya yung corona, di ba? Yung profile na lang na hawak-hawak niya, ang bigat-bigat na eh. So for sure, mas madali niyang makukuha yung corona ng Miss Universe. Pero kailangan niya pa rin patunayan talaga yung mga galawan. So kaya naman ni Kylie Verzosa, pero tulad nga ng ipinahayag ni Kylie Verzosa, hindi niya na planong sumali pa para sa isa pang pageant at kontento na siya kung ano ang makukuha, kung ano yung meron siya. So bilang Miss International, ano ka ba? Miss International ka na, Miss International na.
Wag nang umarte. Ang mga taga-supranational lang naman yung mahilig sumali sa pageant ulit. Charot, so yun. So, di ba, reyna niya ng, ng, ano, eh, ng supranational, eh, sumali ka pa sa Miss Universe. Eh, buti na lang at first runner-up ka. Eh. Kung hindi, eh, maliligwak talaga yung title mo. Anyway, so, congratulations kay Kylie dahil mananatili siyang Miss International ever. Di ba? So, yun. Kahit naman ako eh, once na you're Miss International, you're forever Miss International. Dapat ganon. At para naman sa sumunod nating chika, Mama Sam, tingin mo kay Cyrille Payumo, papalo ba to ng bonggang-bongga sa Miss Universe Philippines? To be honest, we are excited na para sa competition talaga nila. So, lalo-lalo na bukas, alam naman natin yung mga kandidata ay talagang puspusan na yung paghahanda nila. So kahapon nga, nagpasample nga yung mga kandidata sa pagrampa nila. So dito nakita mo yung mga pagbabago talaga nila. At isa doon si Cyril na talagang makikita mo na kabog na kabog talaga siya pagdating sa kanyang rampa. So totoo lang, ang haba-haba ng bias ng babaeng to. Ang haba ng mga galamay, ang haba ng mga paa. Talagang masasabi ko, oh my God, nakakaloka. But nandoon pa rin ako sa punto na kailangan pa rin syempre nilang patunayan kung ano ang magiging eksena nila sa competition na to. Katulad na lang ni Taguig, di ba? Nakita din natin yung galawan ni Taguig kahapon. Ewan ko kung naloka kayo ha, pero isa ako sa mga naloka sa kanya. But kung ganda ang pag-uusapan, wala naman tayong pag-uusapan. She's a pretty talaga. At wala na talagang kakabog sa ganda na meron siya. But yung performance, sana mag-level up siya ng bonggang-bongga. Diba? So yun, good luck sa kanila ni Cyrille Payumo. At sana maka-eksena siya ng bonggang-bongga. Samantala naman, kung si Cyrille Payumo at saka si Taguig, nakita natin. Syempre nakita din natin yung galawan dito ni Victoria Velasquez Vincent. Yes! Victoria Velasquez Vincent na umariba talaga ng bonggang-bongga yesterday. Kumbaga, kita mo kay Victoria na she's excited na eh para sa competition at yung galaw talaga niya, bongga talaga, Diyos ko, talaga kung maka-eksena, o di ba? At syempre, sinupresa din tayo ng isang Ahtisa Manalo yesterday dahil, oh my God, grabe si Ahtisa, talagang level up na talaga ang eksena niya sa pagrampa at talagang hindi na siya maawat ng bonggang-bongga sa competition na to. Kumbaga parang nakikita mo na na siya na. Charot! So, yan. Tingnan natin, syempre. Kumbaga parang yung nakikita natin kay, ano, kay Ahtisa Manalo ay bongga na yon. So, syempre, eto pa, tinatanong ng lahat, bakit wala daw si Iloilo yesterday?
Hindi ko lang alam kung siya ba ay may sakit yesterday or nagpapahinga kasi syempre malapit na kasi yung prelim, so kailangan niya rin talaga ibigay din talaga yung sarili niya ng maayos. Kung masama yung pakiramdam niya, eh kailangan niya talagang magpahinga at para pagdating sa sa preliminary competition ay makaariba siya ng bonggang-bongga. Mahirap naman yung ando doon nga siya tapos hindi naman siya makakalaban ng ano ng ng tawag dito ng ng prelim. So mas mahirap na. Kaya kung masama yung pakiramdam, alam naman natin ang Pilipinas, ang init talaga ng panahon. Kaya kung masama yung pakiramdam niya, eh kailangan talaga ipahinga yon ni Iloilo para pagdating sa ano prelim ay makapalo ng bonggang-bongga. So yun yung dahilan kung bakit siya wala yesterday kasi hindi niya ta siya okay yung pakiramdam niya. Kailangan niya ng rest para mas gumaan yung pakiramdam niya pagdating sa coronation night. So yun, ayun na yung nasagap natin, may ano, may sakit. So kailangan talaga ay makapagpahinga ng todo-todo. So yun, eh mahirap naman eh kahit nga ako kahapon masama talaga pakiramdam ko at grabe kasi yung panahon, papalit, papalit-palit. So swerte na lang din ng ibang kandidata, eh matibay ang resistensya nila. So hindi sila nagkakasakit. So I hope na sana maging okay na si ano si si Iloilo bukas at makalaban na siya ng bonggang-bongga. Diba? So yun, so exciting to. So good luck kay Iloilo. And then ayun nga, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa nasabi nila na si Ahtisa Manalo na daw ang susunod na reyna kay Michelle Dee? Mm-hmm. So, syempre lahat tayo, uh, may kanya-kanya tayong nakikita kung sino nga ba ang pwede at sino nga ba ang mananalo talaga. Anyway, kung ganun ang mangyayari, kung siya nga talaga susunod na reyna kay, kay Michelle Dee, eh, syempre sobrang saya yan na para sa mga followers ni Ahtisa Manalo. And then, ma- feeling ko, magiging maganda ang laban natin sa Miss Universe kasi talagang pwedeng-pwede mo na maitapat ang isang Ahtisa Manalo talaga sa mga kandidata ngayon. At parang feeling ko, syempre, yung level up ng ginawa ni, ni Michelle Dee ay kaya niyang masundan ng bonggang-bongga. At kaya niya talagang mapantayan din yung performance na ipinakita noon ni Michelle Dee. Kumbaga parang kung naka-top ten tayo, malay mo maka-top five pa tayo sa Miss Universe, hindi natin alam. So basta ang alam ko lang, pag si Ahtisa ang nanalo at siya ang sumunod na naging Miss Universe Philippines, eh magandang ano to sa atin. Kumbaga exciting yung magiging laban sa Miss Universe. But kailangan pa rin patunayan ni Ahtisa Manalo yung kakayahan niya bilang isang kandidata talaga ng Miss Universe Philippines. And then marami din kasi talagang lumalaban sa kanya na magaling at nakikita naman natin yung galawan ng mga kandidata ngayon ay kanya-kanya ng eksena. So Wish all the best para kay Ahtisa Manalo and good luck kung siya nga ang puputungan na susunod na Miss Universe Philippines ngayon taon na to, di ba? At malaman natin yan kung ano ang magiging eksena nga ba ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe Coronation Night. At para sa huling chika, the Filipina Face Card, Celeste Ahtisa Pauline. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Yes, magaganda talaga yung mga beauty talaga nila, katulad ni Celeste Cortesi na talaga nakita natin beauty, panalo. And then, ganun din syempre si Pauline Amelinckx na isa din to sa mga charm na candidates din talaga. At syempre si Ahtisa Manalo na talagang kahit saan mo naman tignang anggulo, ang ganda-ganda, di ba? So yun, so talagang maluloka ka talaga sa kagandahan ni Ahtisa Manalo. Pero syempre gusto ko din i-consider yung beauty ng ibang kandidata katulad ni Cyril Payumo na talagang masasabi ko din face card din talaga. At nandiyan din syempre si Taguig na masasabi din natin si Christi McGarry ay talagang beautiful face din sa competition na to. At either si Miss Cebu na si Chris Stephanie Hanson na masasabi mo din talaga na grabe din ang ganda. And then agree ako doon na si Ahtisa, Pauline Amelinckx at saka si Celeste Cortesi ang isa sa mga maituturing mo talagang face card sa Miss Universe Philippines. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys, guys, maraming salamat. Syempre, sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo, syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, ano pang hinihintay ninyo? Don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!